Hello mga kabatang helmet! So ito mabilisan na naman, videographer! <laughs> Imbis na Fantastic Four ang nakita, Fantastic Leni B!
Na pag mabuo kitang nutrition programs, bako lang po na nagtatao kitang gatas sa mga pregnant, sa lactating, bako lang nagtatao kitang vitamins, bako lang na nagtatao kitang hot meals sa mga sa mga aki sa eskwelahan, pero dapat tinututukan ta hanggang okay na sila. Paano masasabing okay? Pag dai na sila nagbabalik sa pagka malnourished. Kaya ini po ang, ang kasukulan kang gabos ng ginigibo, kung gabos na mga aki sa satuyang lugar, napuon yan sa ina, kapag malnourished ang ina, ang aaki nito malnourished man. Ano? Kaya sa kuya, iyo lang si sa kuyang pagkiturugan, makahanap mo ta kita ng programa na ma matao man sa tuya ng zero hunger, saka zero malnutrition. Tamayo po kitang kairiba na nini-deserve maging malnourished. Ano? Obligasyon ng gobyerno na ang gabos na mga aki saka mga mga konstituente, mayong nagugutom, mayong nagiging malnourished. Ang kasimbangan po kayan, bagong ayuda, pero ang kasimbangan kayan, marhay na programa. Ano? Kaya mapasalamat po kita. Mapasalamat kita sa gabos na nagtatarabangan, si mga hali po sa mga L G Us, na iyo ang mga nagsasakripisyo para ma-roll out ang mga programa, si mga opisyales kang D O H, mga opisyales kang D S W D, mga opisyales kang D A. Nasa kuya lang mong pangiturungan, sana maka-roll out ulit kita ning programa na matao ning pangkakaraluyan na solusyon sa malnutrition. Salamat po Giraray, habalo sa inyo.
So ito nga mga kabatang helmet, nasa Robinsons Naga si Mayor Leni Robredo. Pero ito nga, may regular flashing din po na nagaganap sa Naga Market, wet market. So, hindi lang naman sa Maynila ang flashing, pati sa Naga, no? At ito, regular, continuous na ginagawa.
So, ayan nga mga kabatang helmet, dahil nga nutrition month ngayon. So, nakakuha tayo ng pangmalakasan na ano, wisdom na naman kay Mayor Leni Robredo.
Oo.
Makulay ang buhay, makulay ang buhay kay Leni.
Kay Leni Robredo.
Ano pa naman, videographer? <laughs> Pero ayan nga mga batang helmet, basta stay, stay safe and stay dry pa rin tayo dahil maulan pa rin ngayon. At ano, comment nyo lang anong gusto nyong comment dyan, di ba? Basta yan yung mga latest na ganap ni Mayor Leni Robredo.
Oo.
Ah.
Ah.
Kay Leni tayo! <laughs>